tumatakas ba pambira? Ito na, ang private jet inahanda na. Kasado na yung private jet. Oh, yan na po. Yan ang tagumpay ng bansang Pilipinas. Pero, di umano. Ha? Eh, sabi nila yan. Pero, kulang. Mamaya, discuss natin yan. Asaan ah, si Trillanes? Nako, nako, nako. Nah. Saan nagpunta si Trillanes? Asaan ka ngayon, Trillanes? Labas! Pulis at militar. Naghahanda na. Sasama sa rally? Ay, ay, ayan. Hindi na po natin. Diretso na tayo agad-agad sa balita. Dahil kay Coach Oli, bida ang balita. Sila po ay uh, naghahakot na itong si Tambi. Naku, nilalaglag ka. Nang hmm. News 5, News 5 ba? News 5 bang nagbalita nito? O, tingnan natin. Pasok! Oh, yan na, yan na. Ano <laughs> <Ay>, yung kakadiyero? <laughs> Washing machine? Hindi, <laughs> <laughs> hindi. May patar <laughs> No? Ayan. <laughs> ang bilis naman ata ng <laughs> pangyayari. Ito po. Ito po Romuala, ang caption Gayun, nila dyan. Saglit lang po ha. O, huwag kayong aalis. Kasi kailangan importante alam natin ang konteksto ni... Ito po ay video labas ng News 5 at ito ang kanilang caption. Inalalabas na ng mga personel ng kamara ang ilang gamit sa opisina ni House Speaker sa gitna ito ng umuugong na balita magkakaroon ng pagbabago sa liderato ng kamara at si Diput, di umano ang kanilang ila isasampa dyan ako unti-unti na po ito tagumpay po malapit na po kapit lang kapit lang ha makukuha din natin yan dahil alam nyo ito ha this is public knowledge sabi nga ni ano may mga kasong bribery ito si Tambay at ayaw nito ng kalaban pag nawala si Tambay, Siguro pag nakasuhan o pag naalis na house speaker, ha, eh mag na daw siya at uh, nawala ng power. In short, kasi ang nagbibigay naman ng power ay mandato ng taong bayan. Suporta ng taong bayan. Pero pag nawala na yung suporta ng taong bayan, mawawala oh, na rito na. si Tambi. Pag nawala si Tambi, <coughs> mawawala ang agos ng pera. At yung mga politikong mga tuta, wala tayong pinapangalanan, ginagaya natin si tuta Soto. Ha? Ha? Ah, yung mga politikong tuta na mukhang pera, kakalas na yan. Nakikiramdam na yan. Magsisimula po yan, ha? Sa mga vloggers. Lilipat na yan. Ilalaglag na si Tambi. Sa katunayan, meron na nga naglalaglag kay Tambi, lumipat na kay BBM. Yung ibang mga BBM, lumilipat na rin sa BDS. Magsisimula yan. Tapos, sunod-sunod na yan yung mga politiko. Okay? Unti-unti lang magtatagumpay yan. Ha? At ito ang susunod. Pagkatapos ng lahat, tingnan nyo po ito. Pag ito, bumaliktad. Tapos na ang boxing. Ito po yung inaantay natin. Hmm. Ito po, pinos ng uh, bilyonaryo. Tingnan po natin. Ha? The administration is panicking. Kitang-kita naman natin eh, di ba? Explain natin isa isa. The AFP and PNP are panicking. Bongbong, -bong, nagpapanik. Militar, police, nagpapanik. Hindi nila alam kung poprotektahan nila si Marcos o sasama sa, sa mamamayang lalaban sa korupsyon. Puntahan muna natin si Marcos. Halata natin nagpapanik kasi gumawa na ng linis pangalan. Ganyan ang leader pagka nagiging poncho pilato. Naguhukas kamay. Remember yung uh, uh, flood control projects? Pinagtatanggol niya pa yan. Merong flood control projects! Na-overwhelm lang. Ganyan po magsalita si Bongbong. Pag nagigipip, nagbabago. Ang tayo niyan, ha? Ang tayo ni Bongbong Marcos galing sa Bayagra. <laughs> Depende sa sitwasyon. Ngayon, pinahimbestigahan na yung flood control. Nagtayo pa siya ng ICI. Ha? Yung Independent Commission on Infrastructure yung mag-iimbestiga sa baha. Mamaya i-discuss po din natin yan. Wala rin kwenta yan. Bakit? Mamaya po. Ito muna po tayo. So alam natin nagpapanik. But of course, hindi nila aaminin yan. Tingnan yung mga statement ni Claire pinamind conditioning ang pink lawan. Ah, na tanggal natanggal si Marcos, gusto ni Sarah siya ang papalit. Ganun ang datingan. Di ba? Hindi exact words, hindi verbatim, pero yun ang datingan. So, ibig sabihin, pinamind condition niya ang pinklawan na, oy, huwag niyo patanggal si Marcos, makontento na kayo kay Tamba. Puntahan natin itong AFP PNPR panicking. Hindi nila alam kung poprotektahan nila si Marcos o sasama sa mamamayang laban sa korupsyon. Ay. Ito po, hindi tayo nagtatawag baka mamay ng uh, gulo. Sa mapayapa, kaya ang sabi ni Bongbong Marcos mismo. Karapatan natin yan, magpahayag. Basta sa mapayapang pang paraan. One time, nagkaroon po ng meeting ang Banateros together with Tatay Digong. Nung ano nga kami nasa Davao. Ito ang ling tanong ko kay PRRT. PRRT, sa tingin nyo po, Tatay Digong, hanggang kailan ng administrasyong ito? Tingin lang naman, sabi ko. At sa tingin ninyo, kailan matatapos yung mga pangaabuso nitong mga managnanakaw ng mga politiko? Ang sagot ni PRRD, doon sa kailan, hindi ko na sasabihin kung kailan. Okay? Yung pangalawang tanong ko, na kailan matatapos? Ano uh, ano magiging dahilan ng pagkatapos nitong pagnanakaw nitong mga ito? Ang sagot ni PRRD, unless gumalaw ang militar, walang mangyayari. So inaantay-antay, alam natin yung mga Pilipino, nagka-question, Kailan nang gagalaw? Sa katunayan, nagpa-interview din si PRRD, inaano niya yung mga militar. Okay? kailan gagalaw yung militar? Di ba? At may mga nagsasabi sa akin, na ang mga sundalo at pulis ay talagang, kita naman natin sa botohan ang binoto nila, Duterte, di ba? Medyo, kampi sila doon sa tama. Dahil, mga matitinuri naman ng karamihan ng pulis at sundalo. Ayaw niyan doon sa ang konstitusyon, ayaw niyan sa mga magnanakaw, ayaw niyan sa abusado sa gobyerno. Kaya lang, sabi sa akin, nag-aantayan. Inaantay ng uniform men na magkaroon talaga ng uh, matinding sigaw. Rally, sigaw ng mga mamayan ng mamayang Pilipino. Ang mamayang Pilipino, ang taong bayan naman, inaantay ang galaw ng militar para sumuporta. So parang chicken and egg ang nangyayari. Hindi malalaman sino bang mauna, yung eh, militar, yung ano, o paano tayo magkakaroon. Hindi para pabagsakin. Ha? Hindi po para pabagsakin. Para managot ang mga adik, ay mga adik, managot yung mga magnanakaw. Yung mga nangaabuso sa posisyon, managot kasi tungkulin ng ating uh, uniform men na panatilihin na nasusunod ang konstitusyon. Di ba? Yan ang trabaho nila dyan eh, to protect. Hindi lang tayo kundi pati ang konstitusyon. Kaya lang, habang nagaantayan ng taong bayan, ang militar, hindi malaman kung sino mauna. Alam nyo kung anong beauty nun? Anong beauty? Kung walang mauna, yung nangyayari ngayon, It's organic. Ang tao, lumalabas ng kusa. Bakit? Dahil grabe na ang pang-aabuso ng mga magnanakaw. Alam mo, may mga kaibigan nga ako na dati may tiwala kay Tambi. Ngayon, galit na galit. Bakit? Abusado. Sabi niya, coach, wala naman talagang politikong matino. Pero grabe ito, demonyo. Abusado. Kaya pati yung mga kakampi niya, Unless yung iba na nabibigyan siguro may kasunduan kaya hanggang ngayon nakakampi pa rin. Pero yung taong bayan na even yung gusto sa kanya before, even yung mga vloggers na gusto before, umaayaw na kasi grabe ang pangabuso. Ano po ang tawag dyan? Organic? Yung tao, kusang lumalabas, kusang nagsisisigaw sa Facebook, kusang naglalabas sa social media, lahat po, tapos yung mga bumabaligtad, isa-isa, remember, ganyan po ang nangyari sa People Power 2. Kinsi isa sila nagbaligtaran. Isa lang ang makulong dyan. Isa lang malaking tao na bumaligtad. Yung, yung tipong tutang-tuta, yung sobrang tuta <laughs> kay Tambi, yung talaga halos si na ang puwet ni Tambi, ganong katuta pag bumaligtad at nagsalita ng totoong baho ni Tambi. Yun na po yan. And then kung sana yan, hindi mo na kailangan pilitin ng taong bayan, hindi mo na kailangan pilitin ng militar. Nafe-feel nyo ba? Di ba? Meron tayong nakikita. Alibawa, pag-uulan, pagbabagyo. Di ba naamoy nyo yung simoy ng hangin? Hindi mo siya nakikita. Pero naamoy mo may pagbabago. Same thing din dito. Nakikita natin, talagang nag-ano na. Nagagalit na. At malapit na. Pero, okay, bago tayo pumunta doon, I will just remind you, ito ay hindi laban kay Tambi at kay Salbi. Ulitin ko, ito ay hindi laban kay Tambi at kay Salbi lang. Kasi, hindi po pwedeng hindi mananagot ang presidente dito. Hindi po pwede alam niya yung insertions, pinirmahan niya insertions. Saan ba nang galing yung korupsyon? Galing sa insertions, doon ginamit yung pera. Yun ang gina alam ni Bongbong Marcos yung flood control. Kaya po hindi po, alam mo si Bongbong, let's assume, santo siya, let's assume, hindi siya addict for discussion purposes, wala siyang kinalaban sa flood control projects. Kailangan siyang mag-resign. This is not this is not about BBI. Ay kasi to tertiary kayo gusto niyo paupuin si BBI hindi po. Hindi 'yun. Kailangan ang managot ay managot. Kahit hindi si Bibi sara ilagay niyo bahala kayo. Pero hindi po pwede. Hindi matatapos ang problema natin. Dahil lang nagbigay ng kapangyarihan kay Tambi. Kami ang banateros hindi po kami nagkulang. From the get-go, sinasabi na namin, Marcos, kung gusto mong maayos ang unit team, hindi mo dapat pinaupo si Tambi. We were very vocal at the, fair, uh, at the get-go. Pinaupo mo eh. Alam mo yung kalukuhan ng pinsan mo. You are responsible sa nangyayari ngayon. Dapat kang mag-resign. Huwag tayong papayag mga kababahayan na ganito-ganito. Dahil ang mangyayari niyan kahit umalis na speaker, si Tambi. Pagpalagay nating tumakas o kinulong, I don't know. Kayo nang bahala. Administrasyon ko anong gagawin kay Tambi. Papalitan lang yan. Ang sabi nga papalitan ni D. E di kaalyado rin. Di ba? Kaalyado rin. <laughs> Yung problema natin, ganun pa rin. And until ang presidente natin, wait, na nandiyadyaan, wala din. Ito lagi kong payo doon sa aking pinagtatrabahuan before, na aking pinangungunahan. Alimbawa na lang, Oliver. Kunwari na lang, ha, gamitin ko yung pangalan ko, baka may tamahan pa sa inyo. Eh. Oliver. Kunwari, ang problema namin sa kumpanya namin ay si Oliver. Diba? There will always be Oliver. So kung papalitan mo lang siya ng katulad din niya, wala din. Kung hindi mo haalisin yung puno, yung ugat, wala din as well deal with it. Mag-iingat po tayo ha. Hindi pa po kumpleto yung tagumpay natin dito. Ngayon, tingnan nyo po ito. Ito po, tingnan natin, pinosto ng bilyonaryo ha. O, ayan. Tingnan natin. Babasahin ko po sa inyo. Luxury jets and chopper. And Get ready for a new look, new feel, and a brand new trading experience. Join XM and claim up to $10,500. Trade with a multi regulated broker. Expand your skills with daily live education. Withdraw your profits instantly at any time. First, owned by House Speaker Martin Romualdez and Congressman Saldico, are coming under the microscope.